Hello mga kabisdak. <laughs> Wala pang boses ang ajuma kasi kakagising lang. Oh, obvious naman no, nakakagising lang natin. Gumising tayo ng maaga dahil super aga man natin. Simula ng ating paghahanda. Ito na po yung araw. Ito na po yung mismong araw. January 29, ang Lunar New Year. May tatlong kwarto po dito sa bahay ni Bianan. Si Bianan lang ang natulog doon sa isang kwarto na malapit sa CR. Kami ni Little Insoy ay nandito po natulog sa living room. 5 o'clock akong bumangon. Si Bianan is natutulog pa siya mga kabisdak. So wala nang sudlay-sudlay. Suot na ng jacket at medyas. Diretso sa labas. Oh, pagka-open natin ng pintuan yan, makikita mo ang aming mga basura. Food waste yan mga kabisdak. Hinihintay namin na mapuno yung balde, saka namin itatapon. Wala naman kasing problema kapag winter dahil hindi po sila nangangamoy. So okay lang na magtambak doon sa balde yung ating mga basurang pagkain. Tapos kung napuno na is itatapon namin doon sa aming farm para silbing fertilizer na din. Ang una kong ginawa ay apuyan itong ating boiler. Oh, before ako natulog kagabi, nilagyan ko yan ng kahoy pero konti lang mga kabisdak kasi natatakot po ako mag-overheat. Last time kasi nilagyan ko ng pagkadaming panggatong. So ayun, nag-alarm. <laughs> Tumunog ang ating alarm na grabe na daw kainit ang ating boiler. So nataranta si Bisdak in Korea. <laughs> So ngayon, lesson learned na sa akin, no, pakunti-kunti na lang ang nilalagay ko mga kabisdak. Pero nausukan talaga tayo. Oh, may usok dito. Oh, mausok po dito mga kabisdak. Walang usok. Kung may nagtanong sa atin na isang viewer na kung may usok ba daw na pumapasok sa loob ng bahay. Wala. Wala po mga kabisdak. Ang pumapasok lang sa bahay is yung mainit na hangin na pinuproduce ng boiler. Next time, i-explain ko po sa inyo ang mechanism. Yung mga usok na galing sa panggatong natin, galing sa kahoy, ay lumalabas sa mismo sa tubo na nakakonect dito sa boiler, sa chimney mga kabisdak. Next time, ipapakita ko sa inyo yung chimney niya. So yung tubo na nakakonect dito sa boiler papunta sa loob ng bahay, doon sa flooring natin, is yung mainit na hangin lang po ang dumadaloy. Wala pong usok. O ayan na, natusok na tayo sa mga kahoy dahil hindi man nagsuot ng gloves. O wala mga protective gear na isinuot ang ajuma. So ayan na. <laughs> Ayan, nasugsog tayo sa mga maliliit na fibers ng kahoy. O, kung hindi pa natusok ay hindi rin magsusuot ng gloves. Si Daddy Insoy pala ay natutulog po sa aming bahay. So kaming tatlo lang ang nandito. Ako at si Little Insoy at si Biana. Nakikitulog na kami para early kong masimulan ang aking mga lulutuin sa kusina. Madulas kasi ang daanan namin dito sa likod ng bahay, shortcut papunta sa aming bahay mga kabisdak. So sabi ko kay Daddy Insoy, wag na siyang mag akyat baba, no? Ako na lang ang magsisiga sa ating boiler.
Ang puti na part lang po ng daikon radish ang ating gagamitin para sa ating sabaw na tinatawag nilang tangguk. At nakalimutan ko pa talaga kung ano ang size nito, kung anong shape ng radish na ating gagamitin. Dahil twice a year lang po namin ito ginagawa. Yes mga kabisdak, kaya special po ang sabaw na ito. Parang sa Chuseok at sa Seollal lang po namin ito ginagawa. Dahil nga ano man siya matrabaho, pinapalambot ko pa ng 2 to 3 hours. So ayan na, ay patriangular po ang aking ginawa na shape, ay yung paghiwa natin sa ating mga daikon radish. <laughs> Nakalimutan ko kasi mga kabisdak. Which is mali pala. O later on, pagkagising ni Bianan is, o masasabihan <laughs> ako ni Bianan dyan na mali man itong hugis ng iyong mga daikon radish. Dapat daw kasi ano siya, square, pa cubes ang hiwa ba, hindi pa triangular. O sige, from now on is iti-take note ko na talaga yan. Dang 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 dang. This is it, the moment of truth mga kabisdak. Madidiscover na ni Bianan na mali yung hugis ng ating mga daikon radish. <laughs> Pero ang maganda po kay Bianan is kung naga-correct siya sa akin, hindi po siya nagagalit or hindi po sumisigaw. Kalma lang yan siya. Ang sinabi niya sa akin, next time is pa-cubes ang gawin mong hiwa. Hindi siya masirmon, hindi. Kung si mama ko pa yan, Mama Laida ko pa yan, ay sinasabi ko ng ilang ulit ka na ba nagluluto nito? Bakit hindi mo pa rin alam ang size ng daikon radish? Blah, blah. Ang tanda-tanda mo na, wala ka pa rin alam sa mundo. Gibulbul ka na laman. Oh, shout out Mami Lights nga nag-birthday ngayong araw, February 5. Happy birthday, Mami Lights, sa aking one and only maganda, pinakamagandang nanay sa balat ng lupa. <laughs> Sa balat ng universe, Mami Laida. Happy birthday, Mama. And of course, babatiin ko rin ang aking one and only, ang pinakagwapong tatay, papaamahan sa tibuok world. <laughs> Walay lain. Tatay Billy Kasimsiman. Shout out Tatay Billy Abraham Kasimsiman na palaging nanonood ng ating mga vlogs pero hindi nag-like at nag-comment kasi hindi man marunong magtuplok ng cellphone.
Ang mga ceremonial dish ni Biyanan ay made of kahoy, pero ang sinauna talaga na ceremonial dish mga kabisdak ay made of porcelain. O, naipakita, agoy, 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 paghinay intawon inday. <laughs> Nalaglag naman na, uy, mabuti na lang at hindi pinansin ni Biyanan. Ito ang kagandahan kapag made of kahoy kasi hindi po siya nababasag. O, kapag made of porcelain pa yan mga kabisdak ay wala na, nakapiso, naka-award na tayo kay Biyanan. <laughs> Kasi ang mahal-mahal po kapag made of porcelain. Tamang-tama ang paggising ni Little Insoy. Oh, naghahakot ako ng ating mga ceremonial dish. Oh, pwede na siyang tumulong sa atin, oh, sa paghahanda at pagpunas-punas. Oh. So ito mga kabisdak, ang aming mga ceremonial dish lumalabas na. Ginagamit lang namin yan twice a year tuwing Thanksgiving, Chuseok at Seollal, New Year. Si Biyanan is full support talaga siya sa atin, no? Hindi niya po ako iniiwanan mula sa pagluto hanggang sa pag-prepare ng ating mga food offerings mga kabisdak. So ayan na, after kong kinuha ang mga foods from the ref ay hinugasan ko ito mga fruits natin kagaya ng pear at ng apples. Hugasan siya mga kabisdak bago ilagay sa mga ceremonial dish. Lahat ng mga pagkain, lahat ng mga foods ay may designated po siya na mga lagayan mga kabisdak. Halimbawa yung isda at yung gulay, magkaiba po ang shape ng kanilang mga ceremonial dish. Pati yung kanilang arrangement sa altar, meron po yan silang exact order. O, ano ang katabi ng chestnut, kung ano ang katabi ng apple, so ganun. Tapos nagre-ready na rin si Daddy Insoy ng pera. Yan po ang aming ibibigay kay Biyanan at sa mga friends namin na pupunta dito sa bahay. Pati ako ay naghanda na rin po ako ng sobre na nilagyan ko ng pera na ibibigay ko po kay Biyanan. Tapos si Biyanan naman is naghahanda na yun siya ng sobre na may pera na ibibigay niya kay Little Insoy at para sa akin. <laughs>
Ama, oh my is akiski.
Wow.
엄마
사랑해.
사랑합니다, 어머니. <laughs> 웃긴.
야!
아유, 아우 귀여워.
어이, 잘했어. 응, 잘했어. 손봉주 화이팅! 응, 손봉주. 자, 가자. 됐어.
Ayan na, nagakostume na talaga si Ajuma, naghanbok na, tapos nakasuot na itong si Daddy Insoy dahil last time, nung Thanksgiving natin last year mga kabisdak, nagjesa din kami. Tapos may nag-comment doon kung bakit daw nakapambahay kami, bakit daw hindi kami nakabihis. <laughs> So ngayon, nagbihis na talaga kami ma'am, <laughs> para presentable naman kami sa inyong paningin at presentable din tayong mag-jesa. Yan po ang tinatawag na jesa mga kabisdak or yung deep vow para sa... Ang deep vow ay ginagawa bilang pag-honor po sa mga namayapang ancestors nila Daddy Insoy. Tatlong vows para sa namayapang tatay ni Daddy Insoy, tatlo naman para sa kanyang lolo at tatlo din para sa kanyang lola. So total 9 na deep vows ang aming ginawa. Nilalagyan po ni Daddy Insoy ng chopsticks at kutsara yung ating sabaw at kanin, no? So may kanin, may sabaw, may soju, may isda, may tofu, may gulay, may prutas, may snacks. So kompleto ricados po ang ating mga food offerings. May chestnuts, may dried gum. So yan siya mga kabisdak. So tinginin nyo na lang no kung ano ang nasa altar.
네가 잘 요걸 펴. 그러면 돼.
Habang magkakasya pa ang ating hanbok ay isuot natin no dahil sayang naman, bili pa naman yan ni Bena nung aking kasal mga kabisdak, regalo po niya sa akin. O ayan, pataba po ng pataba ang inyong ajuma. <laughs> Kain pa more. This time, ang pagkakaintindi ko is tinatagayan ni Daddy Insoy ang kanyang mga ancestors. Pwedeng soju, pwedeng wine, pwede ding makuli. Kung ano po yung paborito ng iyong mga namayapang kapamilya guys. So ang tatay ni Daddy Insoy, paborito niya po ay makuli or soju. So makuli na lang ang aming pinantagay sa kanila. Cheers! <laughs> Cheers, Sunbongjo! <laughs>
그래, 건강들 하고, 응? 우리 도령님도 건강하시고 다 건강해. 야, 아유, 세뱃돈 줘야지.
자, 이거 할머니죠, 할머니.
우리 정은 조금 주려고. 정은 10,000원만 줄게. 이제 이 다음에 그만 할머니가 많이 줄게. 그때까지 살면은. 이게 뭐야? 이게 네가 주는 거야?
오, 많다.
So ayun mga kabisdak, pagkatapos naming magsebe para kay Biyenan, isang deep vow lang para kay Biyenan dahil ano, buhay pa man siya mga kabisdak. Para sa patay ay tatlong deep vows. Tapos ang pagkakaintindi ko sa kanilang Lunar New Year mga kabisdak no, ay para din siyang Pasko dahil nag-exchange gift kami ng pera. So ito is niluluto ko na ang japchae. O yan mga kabisdak, hindi ko po nilalagay sa ating altar, sa ating mga food offerings dahil ang kagaya ng sabi ko, hindi po sila naglalagay ng mga may pula-pula na pagkain doon.
At ngayon ay kumakain na kami for breakfast. Pero ang Daddy Insoy, wala pa po iyang gana dahil hangover pa man yan, nahubog man yan kagabi. So yan, pwede po natin kainin ang mga food offerings namin mga kabisdak. Kinain po namin yan for 2 weeks ata bago naubos namin mga kabisdak. <laughs> Dahil sa pagkamadami-dami man. Alam nyo ba, nung bago pa ako dito sa Korea, ay times 2 siguro yung volume ng pagkain na niluluto namin, na inihanda namin sa Chuseok and Seollal. Pero pagkadating namin ni Daddy Insoy dito ay pakunti-kunting nagbago si Biyenan dahil nagarap man yan si Daddy Insoy. Nagareklamo man yan si Daddy Insoy, bakit kayo nagluluto ng pagkadami-daming pagkain? Eh wala namang kumakain, nasasayang lang, tinatapon lang yung mga pagkain.
Dahil nasisira man sila mga kabisdak sa katagalan sa ref, no. So ayan, nasasayang ang ating mga pagkain. O, gusto ko rin itong kunti lang dahil hindi tayo masyadong pagod sa kusina, hindi masyadong marami. Unlike before mga kabisdak, 3 a.m. pa ay gumigising na para magluto sa on the day of Lunar New Year. So eto is dumating na po sila yung mga kaibigan, o 7 people, 6 lang pala, 6 na mga kaibigan ni Daddy Insoy. Yan po sila, makikita nyo yan sa aking kasal, sa kasal ko na vlogs. Close friends ni Daddy Insoy, sila po ang kainuman ni Daddy Insoy kagabi. <laughs> Classmates niya nung elementary, high school at middle school. O, taga barrio namin pero ibang sityo lang sila mga kabisdak, no. So yan, magasebe yan sila kay Biyenan. O, naga-starring man yan si Daddy Insoy. Padaplin diha ba? <laughs>
Pagkatapos ng kanilang vow, yung kanilang sebe ay magachika-chika lang yan sila mga kabisdak at magbibigay sila ng pasalubong para kay Little Insoy. Makikita nyo mamaya. Pero this time is mag-shoutout muna tayo sa ating mga solid kabisdak viewers, especially kay Ma'am Marla Flores and family from Santo Niño, Meycauayan. Thank you so much for always watching, Ma'am Marla Flores. Hello kay Ma'am Falo Maviernes and family from Banban, Conner, Apayao, especially sa puging habi na si Mr. Joven Viernes. Hello kay Ma'am Danaya Lea Uchige from Cagayan de Oro City. Shout out Ma'am Inday Baldueza and Belen family from Lopez, Quezon. Raya and Datahan family from Abihilan, Candijay, Bohol. Shout out sa anak ni Ma'am Mayen na si Michelle Angel, Michael James, Mariel Angel, and Michael J. Advance happy birthday sa February 9 sa bunsong anak ni Ma'am Kathy Donato na si Mundale Donato. Advance happy birthday! At kay Ma'am Leza Flores, upcoming birthday din sa February 9 from Taguig. Advance happy birthday, Ma'am Leza Flores. Shout out Ma'am Purisisima Jorvina. Hello sa mga kapatid ni Ma'am Alexa Hernandez na nasa Tabuk City, Kalinga. O, shout out sa mga kapatid ni Ma'am Alexa from Apayao, Kalinga, Apayao. Kumusta at na-miss na daw kayo ng inyong kapatid. Happy birthday bukas po, February 6, kay Erwan Jake Bacani na anak ni Ma'am Pearl Bacani from Tondo, Manila. Happy 5th birthday din sa apo ni Sir Emmanuel Belbes. Bukas po ang kanyang birthday. Happy 5th birthday, Sir Milo Belbes. Shout out Agbuya family sa Pangasinan, especially kay Ma'am Merla and Sir June Agbuya at sa mga anak nila na si Kim Mustasa at sa dalawang apo na sina Kale at Ellie. Shout out sa mga friends ni Ma'am Marcel Bohol sa may Catarman, Northern Samar. Shout out Inang Dubai. Shout out sa mga kasamahan na Flores ni Sir Robbie sa Doha, Qatar. Ingat kayo dyan. Special mention kay Sir Derek Torres and Ma'am Cynthia Bathgate. Thank you so much sa inyong laging pag-comment sa mga makabuluhang mensahe at sa pag-share ng inyong mga words of wisdom. <laughs> Thank you so much, Sir Derek and Ma'am Cynthia. Di ba busy kaming dalawa ni Binan sa kusina? Busy din itong isang bata. O hindi na nag-jacket, parang hindi man gininaw. Uy, ako yung giniginaw sa kanya. <laughs> And that's all for today's video, mga kabisdak. Thank you so much for watching. See you in my next vlog. Ingat lahat!